Vaccine, no? Moderna vaccine ay napansin po na meron po siyang ninety-five percent na effective ang Moderna vaccine. Another bakuna po siya ng COVID nineteen. So, uh, another breaking news po ito, no? Um, nasa clinical trial po kasi nila ay umabot po ng thirty thousand participants. So, malaking porsyento na naman yan, malaking population yan, uh, na pag nagsabi po ang isang company na safe po ay uh, mataas po yan, no? That's another good news, no? Um, katulad po kasi ng Pfizer, ang Pfizer uh, uses synthetic versions of molecules called messenger R N A, no, to hack the human cells. Ano ba yan? Yung kasing messenger R N A, to make it simple po, uh, para lang siyang code, no? Or pasabihin na natin password na in-inject sa katawan ng tao para yung ating cells po ay mabasa yung password na yon at yung ating katawan na mismo ay gagawa ng proteins. Yung protina na gagawin ng katawan natin dahil nabasa nila yung passcode na yon ay kaitsura ng protina ng COVID nineteen. So, pag nakita na ng katawan natin yung mga protina na yon, ay gagawa tayo ng antibodies. So, lalabanan yung protein na yon na ginawa ng ating katawan na galing sa code na parang COVID nineteen. So, in other words, magpuproduce yun ng antibodies. So, pag nakaproduce yun ng antibodies, kunwari, natamaan ka ng COVID, meron ka ng defense, pwede ka ng lumaban, no? At ang sinabi naman ng Moderna is ninety-five percent. Na, napakataas ng ninety-five percent. And actually, ang Pfizer at saka ang Moderna po ang parang nasa taas ngayon, no? Uh, dahil uh, sila po ay katulad lang ng approach. Kaya expected po ito na maging ganito ang kanyang uh, news dahil ganun din po na positive ang result nung sa Pfizer. Kasi kunwari, ang sa Pfizer mataas, tapos biglang mababa yung Moderna, nagiging questionable yung Pfizer. Kasi hindi sila nag-match, na katulad lang naman yung approach nila, no? So kung same ang approach, most likely matataas, mataas yung isa, mataas lang din yung isa. So that's a good news, no, para sa ating uh, mundo, para sa ating lahat. Uh, phase three na po ito, no? Uh, our vaccine can prevent COVID nineteen disease, including severe disease. So lahat ng klase ng COVID ay natutulungan ng Moderna na vaccine. Same level ng Pfizer dahil same lang kanilang approach, no?
And then uh, ang present plan na po nila ay uh, humihingi na ngayon sila ng uh, approval, no, sa buong mundo within weeks, no? Within weeks upang makabigay na sila ng mga bakuna, and uh, expects to approximately ship twenty million doses sa U S by the end of this year. So th- that is end of this year. Ang plan nila ay lalabas na sila ng twenty million doses. Ang pagkaalam ko ata sa, sa Pfizer is fifty million for the U S alone. So dyan sa mga against sa COVID na sasabi, uh, sa mga bakuna, sabihin nila, ah, ayaw ko yan, ayaw ko ng bakuna, ayaw ko mauna. Uh, don't worry, hindi po tayo mauna, mauna sila, no? Pfizer is around fifty million, mabibigay this December, twenty million ng Moderna sa U S. So more than fifty to seventy million, uh, i-observe natin sila if it works. And, and, and U S actually is a very good place to do the massive vaccination, no? Kasi mataas talaga ang kaso ng U S. So kunwari bumaba yung kaso, then by all means, let's accept the vaccine, no? Uh, obviously, hindi pa tayong mauuna dahil nga sa kanilang product din naman yun, and that's okay. At least tayo ay maging prepared na lang for the funds, and then uh, andyan na din yung mga communication, no? Kasi para pag uh, okay na po, siyempre susunod din tayo dito sa Pilipinas. And uh, stating about Pfizer or Moderna, uh, magaganda po ang mga resulta nila. Ako po ay isang pediatrician. Uh, naniniwala po ako sa bakuna uh, dahil nagbabakuna po ako araw-araw sa mga pasyente. Although sa lahat ng bakuna ay binibigay ko except hindi po ako nagbigay nung sa Dengvaxia kahit sa aking uh, anak o sa mga patients ko dahil uh, napag-aralan ko nga yung kanyang signs, yung mga side effect, no? Actually, nirelease naman ng uh, yung Dengvaxia na may side effect siya, uh, lalo na sa mga nine years old and below, yung sa Dengvaxia. Uh, kaya hindi ko na lang din binigay para sa mga nine years old above kasi nga may side effect siya sa nine years old and below. So that's the reason, one of the reasons na hindi ako nagbigay. Uh, in other words, pinag-aaralan natin. So kung maganda yung report, no? Kasi si, nilalabas naman nila ang reports eh. So kung magandang report, so support po tayo, and wala naman pong issue ang mga COVID na vaccine regarding uh, level ng dengue vaccine. Kasi yung dengue vaccine, merong dengue one tayo, may dengue two, may dengue three, may dengue four. Na kunyari nagka-dengue one ka na, na nagkasakit ka tapos nagka-dengue ka ulit, pwedeng mas severe yung pangalawang sakit. And that's the reason sa mga deng, sa Dengvaxia na kunwari, nabigyan ka ng Dengvaxia pero nakapasok pa rin yung dengue, pwede maging severe kasi yung dengue vaccine mo, parang it seems para sa katawan mo nagka-dengue ka na. So, yun yung issue doon. Uh, dahil may dengue one, dengue two, dengue three, dengue four. Eh, ang COVID naman po, wala pong ganung mga balita at wala pong ganung mga news na may COVID one, COVID two, COVID three, COVID four na issues, no? Uh, so, hindi po siya compatible yung uh, explanation na, dap, na matatakot ba tayo sa COVID vaccines in comparison to Dengvaxia. So, uh, personally, I'm gonna take the vaccine, uh, whichever will be available. Uh, depende po sa mga results din kung anong mauuna ba ang Russia dito sa Philippines. Siyempre, titingnan din natin yung kanilang data. Pero kung itong uh, nababasa natin ngayon sa Moderna or Pfizer, kung andito sa atin, I'll be willing to give it to myself. Ano? Uh, first and foremost, ano po tayo, frontliner tayo. Uh, sa atin pumupunta yung mga may sakit. Wala tayong choice, doktor tayo eh. Kailangan naman tatakbo tayo pag papunta na yung pasyente sa atin. May sakit, may ubo, eh, may lagnat. Eh, siyempre lahat yun nasa isip natin ang COVID. Kaya kami ay naka-P P E. But, uh, you know, how do we guarantee the protection power talaga ng P P E? Uh, human error is always there. So, uh, as, uh, kaya dinadasal namin mga frontliners na pag andyan na, eh, at least may additional protection na kami rather than just P P E alone. Uh, marami nagsasabing ano about sa vaccination na ayaw ko yan kasi baka may side effect yan, bago pa yan. Uh, I understand your fear sa mga bakuna, pero ganito lang ako mag-isip eh. Sabihin na lang natin sa Pfizer, uh, na-inject nila is forty-four thousand. So sa forty-four thousand na nabigyan ng bakuna, ilan ba ang namatay doon sa Pfizer? Wala naman. Sa forty-four thousand na nagka-COVID, ilan ang namamatay? Madami-dami. So, ratio and proportion lang, it justifies na uh, natatanggapin ko ang bakuna. No? Sabihin, uh, kulang pa ang time kasi nga ilang years pa daw ang bakuna. Well, it's a case-to-case basis. Kasi kami, as a doctor, hospital yung aming exposure. So, uh, we have no choice but to hurry up. Uh, pero kung sa inyo, kunyari, talagang nasa lugar kayo, nasa bukid, no? Halos wala tayong, wala kayong tao kasama, walang COVID sa lugar niyo. So less ang chance kayong magka-COVID, no? So case to case po 'yan, no? Uh, pero kung kahit hindi kayo doktor or nurse, pero nasa crowded places pa rin kayo, still mas malaki pa rin ang potential. So in other words, um, it's okay for you to wait for many years before ikaw ay tatanggap na ng COVID. Pero you also have to think na Di kaya maunahan ka ng COVID before mo na-assess man ng mabuti yung COVID na bakuna. So yun po ang gusto kong sabihin. Okay, about dito sa Moderna, uh, nabigyan kasi din ito sila ng U S government, no, actually under Trump, no? Ano din natin si Trump kahit hindi siya nanalo, ay nabigyan din nila ito ng two billion, no, para sa Operation Warp Speed, para makaproduce ng five hundred to a billion doses globally in twenty twenty-one. So may investment din sila kaya napabilis din nila. So uh, thankful tayo sa efforts ng U S dahil uh, kung napabilis nila ang bakuna doon, then mapapabilis po yan sa buong mundo, no? Uh, presently po kasi, ang COVID nineteen ay umabot na ng fifty-four million cases and one point three million deaths. Ganong kalaki ang ang nam, ano, namatay, one point three million out of fifty-four million. So doon sa ibabalik ko sa tanong kanina kung sa fifty thousand na nagka-COVID, ilan ang patay? Ganito, by percentage. Kung fifty thousand nagka-COVID, may mga one thousand na patay. Sa fifty thousand binigyan ng bakuna, wala namang namamatay. O saan ka? Doon ka sa magka-COVID o doon ka sa magpabakuna? So doon na po ako sa magpabakuna. Total, meron naman pong clinical trial na madaming pasyente na ang nabigyan. No? So ako, I'm very open to vaccination uh, because hindi po kaya yan ng sinasabi nila mag-exercise lang, mag-sunlight exposure, mag-zinc, mag-vitamin C. Uh, hindi po talaga siya nakaka-protect in the level of a vaccine. Uh, let me give you an example. Uh, kung naniniwala ka talaga sa vitamin C or zinc or, or, or sunlight exposure, kunwari yung classmate ng anak mo, may yan mo ng vitamin C, sunlight exposure mo, patabi mo sa may chicken pox, hindi na mahahawa ng chicken pox. Mahahawa pa rin kung walang bakuna ng chicken pox. So, ibig ko sabihin, there's a protection, pero yung specific protection against the virus, wala kung walang bakuna. No? So, bakuna pa rin at the end of it all. Hindi natin pwedeng kalimutan yung uh, kalimutan yung ano na hindi bakuna ang mga vitamins. No? May tulong pero hindi siya nakaka-protect. Okay, so ano nangyari sa Moderna? Ano nangyari? Only five of the COVID cases were in the people given with the vaccine, but ninety in the given with the dummy treatment. Ganito nangyari yon. Explain ko na lang.
Uh, thirty thousand ang nasa test ng Moderna, no? Moderna vaccine. fifteen thousand binigyan lang ng tubig. No, ibig sabihin, uh, injection pero tubig lang laman. Ang tawag doon, placebo. Ang ibig sabihin nun, walang effect. Pero hindi alam ng pasyente na tubig lang pala ang binigay. Ganon kasi ang testing eh. fifteen thousand binigyan ng Moderna, no? So, napagkaalaman nila na may nagkasakit na ninety patients doon sa tubig lang, yung walang bakuna, ninety ang nagkasakit ng COVID. Ibig sabihin, hindi nakabigay ng protection sa COVID. Siyempre, tubig lang yun eh. Kaya nahawahan ng ninety percent, no? Uh, dahil walang protection. Then, then sa ninety, may eleven na naging severe. Okay? Yun yun sa walang bakuna. Yung nasa test. fifteen thousand binigyan ng placebo or tubig lang. Sa fifteen thousand, nagkaroon ng ninety nagkasakit dahil nga walang protection ang tubig lang na placebo. And eleven sa kanila naging severe. Ngayon, sa fifteen thousand naman na binigyan ng Moderna COVID vaccine, five lang ang nagkasakit ng COVID. No? five out of ninety. five lang ang nagkasakit ng COVID, hindi ninety. So, doon sa walang bakuna, ninety. Doon sa meron, five lang. Tapos, sa five, walang naging severe. And, and, and that's a very good news. We have, we have to believe in science. Ako po, naniniwala pa rin ako na sa science po na may solusyon, no? Hindi ako katulad ng iba na parati na lang against. Ano na lang solusyon natin? No? Sabihin na lang natin, ah, masasabi naman sila, ah, pera naman yan, pera, pera. Alangan naman kung walang bayad, eh, hindi na mabubuhay ang mundo. Huwag na masyado tayo mag-focus sa pera. Natural yun na may bayad. Ang truth dyan is solusyon. Solusyon kasi kung one point three million na patay, kung maging five million ang patay, ten million ang patay, God forbids, baka masasalin tayo doon. So we are thankful na may bakuna, and I do believe this is uh, God-breathed, this is God-given. Regarding po sa ano, regarding po sa side effects, sinabi ay no significant uh, safety concerns have been reported. So actually paracetamol is okay na. Tapos merong konting katamlayan, fatigue, or masakit ang ulo, or masakit sa injection area. Normal sa vaccination yan. Hindi na issue yan. Ibig sabihin, ang in-inject sa'yo, hindi tubig, bakuna siya. Kasi kung tubig ang in-inject sa'yo, wala kang mararamdaman except yung karayom. Pero kung bakuna, siyempre may mararamdaman ka kasi may changes nangyayari sa katawan, but nothing more than na hindi makaya ng paracetamol. So, so very okay.
Another good news ng Moderna in comparison po sa Pfizer, but I'm not discounting Pfizer because alam ko naman na solve naman din ng Pfizer itong issue na ito. Sinabi kasi daw ay mahirap ang storage ng Pfizer na vaccine, which is although same lang sila ng management, no? Uh, same lang kanilang approach, which is the messenger R N A. Kasi ang Moderna is kailangan lang nila ng minus twenty degrees Celsius para sa storage, kaya ng six months, in comparison po sa Pfizer na seventy-five super freeze degrees Celsius. So, ano yun? Sensitive yun kasi kung hindi mo naabot yung ganong kalalim na lamig, pwedeng masira yung Pfizer. Pero itong twenty, uh, Moderna, achievable ito kahit sa ating, uh, ano, sa mga developing countries. Tapos kung sa normal lang na refrigerator, matagal din masira daw, no, for a month. Kaya yung Moderna. Yun namang sa Pfizer, five days lang sa normal refrigerator. So ano yun, complicated yun kasi kung, you know, kung sa bukid tayo mag-i-inject, yung storage system, travel system, sensitive yun. So eh, with regards to this issue, panalo ang Moderna eh, than Pfizer based on the storage issue, no? So, but I hope that, uh, Pfizer will also resolve their issue doon sa, uh, yung kanilang storage system. So I would rather go for Moderna than Pfizer if we are talking about the storage system that the Philippines is capable of. Pero ang good news, and then, uh, siyempre Philippines ang mga, uh, more on sa mga kaya ng ating storage system. So in comparison po sa mga vaccine, kasi nang sinabi ninety percent, ninety-five percent, uh, ang flu vaccine, no, this is not COVID, is around forty to sixty percent effective. Ang flu vaccine yung ini-inject sa atin every year sa mga bata, forty to sixty percent effective. Kaya yung na-inject ka ng flu vaccine, sabi, Dok, nagka-flu vaccine naman kami, bakit nagkalagnat pa rin kami? Bakit may... Kasi hindi nga siya hundred percent eh. forty to sixty percent. Ang mas mataas po is yung M M R, which is, uh, measles, mumps, rubella. Ang M M R po, three, three in one yan siya. Measles, tapos German measles, tapos yung beke, no? Doon sa measles and German measles power ng M M R, nasa ninety-seven percent. So kung walang bakuna, siguro grabe na ang measles sa atin ngayon. Pero dahil sa bakuna, talagang nasuppress ang measles na sakit. Halos hindi na tayo nakakita. Thank God.
And sa Beke, nasa eighty-eight percent. So kung konti na lang nagkakabeke, <coughs> excuse me, lalo na kung, kung nabakunahan. So mataas ang protection ng vaccine ng M M R. At nakikita natin, no, even as a pediatrician, nakikita natin na totoo, effective, may protection. So ganito din ang sa Moderna, which is nahulog ng ninety-five percent, ang Pfizer is ninety percent. So makita mo na ganun yung level ng protection. And that's a great news, and that's gonna solve the pandemic. And I would like to add yung Rus-, Russia na Sputnik, uh, which is iba yung approach na, which is the adeno, adenovirus approach, which we're gonna discuss in an, uh, another video. Mataas din, ninety-two percent. So uh, that's a great news, uh, breakthrough sa buong mundo na tayo po ay mababalik na sa normal. So yun ang tanong, kailan kaya ba tayo makakabalik sa normal? Ang isang expert, ang sabi niya, by next December, uh, balik na daw sa normal. Yun ang sabi niya, dahil ay kung mabakunahan, by next year, siyempre magte-take effect pa, by summer daw. Then, siyempre magbi-build pa yung immune system mo. So by November, December, mas strong na po yung immune system mo kung nabakunahan ka earlier than that. So we are, we are also praying na ganun din na mangyari talaga. Uh, why do I believe? Dahil may comparison tayo. Yung ibang bakuna katulad ng M M R, magandang effect. So why not also believe on this one? So, so in other words, as of the moment, we just need to keep safe. Ingat pa rin tayo habang wala pa yung bakuna, but uh, plan ahead, no, in the future na babalik ang normal, no? Babalik ang normal. Kahit ang anak ko gusto ng basketball, sabi ko na sige lang, babalik yan. Training, training lang tayo na tayo dito, shooting, shooting na lang muna. But we train that uh, in the future you'll have a may team tayo ulit, team playing. Kawawa naman sila kung hindi nila ma-experience yung na-experience natin na group playing, mga ganyan. So we believe in that, pero kailangan natin pa rin na proteksyonan ating mga sarili upang hindi tayo maunahan ng bakuna, ng sakit na, na COVID before dumating yung bakuna. Okay? Uh, thank you po sa lahat ng uh, na nanonood. Presi, Liza, Lizzie, Rebecca Munoz, Raquel, Eileen, Sildo, Connie, Enz Bello, Connie Kumayama, and a lot more. Thank you po sa lahat. And uh, continue lang ang pagdarasal. And uh, uh, antabayanan nyo na naman po ang ating iba pang mga uh, live na videos, no? So magandang araw po sa lahat at uh, God bless.